Kami po yung kaninang gumawa ng smoke bomb. Ngayon po ituturo po namin sa inyo ang paggawa nito. Kailangan nyo lang po ng gunting, ballpen o lapis, mm, ping pong ball, tsaka ito, foil. Ngayon, ito po ang paggawa nito. Kuha lang po kayo ng foil. Foil. Gunting, di ba? Gunting. Guguntingin nyo yung foil. Yan. Ngayon, ito po, kuhain niyo po ito. Bola ng ping-pong, lagay niyo po dyan sa gitna. Tapos ibabalutin niyo po niya. Yan po. Bago niyo po balutin ng mabuti, lagay niyo po muna itong ballpen sa taas. Yan. Tapos saka niyo na po balutin. Yan. Po. Balutin niyo na maigi. Yan. Yan. Yan po, di ba yung ballpen? Alisin niyo po yung ballpen. Yan. Kailangan po, yan. Di ba may butas? Kailangan po may butas para doon lalabas yung usok. Tapos dito nyo, dito nyo po sisindihan yung hindi nyo po ng lighter o kaya posporo para umusok. Tapos itapon nyo po sa malayong lugar para hindi po umusok sa malapit sa inyo. Sala- Salamat po. Ganyan po ang paggawa niya. Sama si Buknoy, aking sir. Ngayon po ay tapos na po kami. Paalam.